Coco Martin, tinawag na "nanay" si Julia Montes sa viral video. Viral ang isang video ng magkasunod na pangyayari sa grand premiere ng pelikulang Topakk ni Julia Montes. Makikita sa TikTok video si Coco Martin na may hawak na bouquet ng mga bulaklak at papalapit kay Julia. Ngunit ang mas nakakatuwa ay nang tawagin ni Coco si Julia na "nanay" habang siya ay lumalapit. Ang sweet na pangyayaring ito ay agad na nagbigay kasiyahan sa mga fan. Ang mga netizens ay agad na nagkomento tungkol sa magandang samahan at chemistry nila Coco at Julia. Ano ang tingin mo sa ginawa ni Coco kay Julia? May deeper meaning ba ito o isang simpleng biro lang? Mabilis na kumalat ang video at naging usap-usapan sa social media. "CocoJul lang malakas," isa sa mga komento mula sa isang netizen na nagsasabing ang lakas ng tambalan nilang dalawa. Dahil dito, mas lalo pang dumami ang mga nagmamahal sa kanilang dalawa. Tila nagbigay kasiyahan ito sa mga fans na matagal nang sumusuporta sa kanilang on-screen chemistry. Paborito mo ba ang tambalan nila Coco at Julia? Ano ang tingin mo sa relasyon nila? Sa video, hindi lang ang tawag na "nanay" ang nakakuha ng atensyon, kundi pati na rin ang mga reaksyon ni Julia. Masaya at natutuwa si Julia sa ginawang pagkilos ni Coco. Ipinakita nilang may malalim na respeto at pagpapahalaga sa isa't isa. Habang tinitingnan ang isa't isa, halata ang hindi maipaliwanag na koneksyon sa pagitan nila. Paano mo nakikita ang relasyon nila Coco at Julia? Ano ang ibig sabihin ng kanilang pagkakaibigan sa iyong pananaw? Naging masaya ang fans sa pagsuporta ni Coco kay Julia sa grand premiere ng kanyang pelikula. Hindi lang ito isang pagpapakita ng suporta, kundi isang pagpapakita rin ng pagiging magkaibigan nila. Ang kanilang kilos ay nagpatunay na bukod sa pagiging magkasama sa trabaho, nagkakaroon sila ng magandang relasyon bilang magkaibigan. Sa tingin mo, ano ang kahulugan ng suporta ni Coco kay Julia sa kanyang pelikula? Puno ba ito ng malalim na pagkakaibigan? Dahil sa viral na video, nagbigay ito ng maraming spekulasyon sa mga fans ng CocoJul. Marami ang nagtanong kung may romantikong koneksyon nga ba sila. May mga nagbigay ng opinyon na mas maganda kung sila ay magka-love team sa tunay na buhay. Sa tingin mo, may posibilidad bang may romantikong relasyon sila Coco at Julia? O isang malalim na pagkakaibigan lang ito? Nagbigay din ng reaksyon si Julia matapos tawaging nanay ni Coco. Ayon sa kanya, saya siya sa magkasunod na pangyayari at natutuwa siya sa mga fans na sumusuporta sa kanilang dalawa. Tila ba ito ay isang magandang simbolo ng respeto at pagmamahalan? Ano ang tingin mo sa reaksyon ni Julia sa tawag ni Coco? May malalim bang ibig sabihin ang pagiging magkaibigan nila? Nagpatuloy ang mga netizens sa kanilang mga komento at teorya patungkol sa relasyon ni Coco at Julia. May mga nagsabing maganda ang samahan nila at baka magtulungan pa sila sa mas marami pang proyekto. Ngunit may mga nagtanong kung magbibigay ba sila ng pahiwatig tungkol sa kanilang personal na buhay. Naniniwala ka ba na may chance na magkaroon ng relasyon sina Coco at Julia sa hinaharap? O baka patuloy na magiging magkaibigan na lang sila? Ang mga tagahanga ay sabik na naghihintay ng iba pang mga moments na magpapakita ng kanilang closeness.